Hello, Pastor!
Go lang.
Ako po ay isang simpleng empleyado at kasal ng mahigit sampung taon. Dalawa po ang aming anak. Masaya ang umpisa ng aming pagsasama. Subalit habang nagtatagal, halos wala na kaming ibang mapag-usapan ng mister ko kundi tungkol sa pera. Minsan pakiramdam ko, pera na lang ang nagiging third party sa kasal namin. Laging nasa gitna, laging pinag-uusapan, laging pinag-aawayan. Halos araw-araw na lang umiikot yung conversations namin sa kakarampot na sweldo, paano ba namin paghahatian ng bayarin, at kung paano makakasurvive hanggang sa susunod na sweldo. May mga panahon na parang routine na lang, gigising, magtatrabaho, magbabayad ng bills, gastos sa eskwela ng mga bata, tapos away na naman kasi kulang pa rin ang panggastos. Napapaisip ako paano humantong sa ganito ang relasyon naming mag-asawa. Dati kahit simpleng kwento at simpleng lambingan, sapat na. Pero ngayon, Pastor, parang nawala ng intimacy. Puro tungkol na lang sa pagbabudget at gastos ang laman ng usapan namin. Magkaiba kami ng pananaw ng mister ko kung paano haharapin ang kakulangan ng aming pinansyal. Siya praktikal, ako naman strikto sa pera. Habang ako naman, minsan gusto ko ring magpahinga at mag-enjoy kahit konti. Kaya nagbabanggaan kami. May mga panahon na pareho kaming pagod kaya imbis na magkaintindihan, nagbubungguan. Natatakot ako, Pastor, kasi baka tuluyan na kaming lamunin ang problema namin sa pera at unti-unting mawala ang aming pagmamahalan at pagkakaintindihan. Paano ba namin mababalik ang sigla ng pagsasama kung parati na lang pera ang issue sa maganda sana naming pagsasama? Salamat po sa inyong pakikinig. Jenny.
Jenny, ang ganda ng honesty mo, no? Yung kitang-kita sa sulat mo na talagang dumadaan kayo sa matinding ah, sitwasyon, okay? Ah, hindi nga third party ang issue, pero matindi rin tong issue mo, yung ah, pera, problema sa pinansyal. Ang tension kasi sa pera, natural naman yan, marami, hindi lang married couple. Pero tingnan natin yung mga biblical insight about handling money. Tandaan mo una, kayo ang mag-asawa, hindi pera. Hindi pera yung asawa nyo, okay? Si pera, tool lang yan, hindi siya master, okay? Kayo ni Mister ay nasa isang team laban sa problema. So, kung maka-set aside nyo yung problema, kayong dalawa, you're one, the Bible says, hindi laban sa isa't isa ang issue. Laban yung dalawa dito sa kakulangan sa pera. I-remind nyo lagi, hindi ikaw ang kalaban ko, hindi rin ako ang kalaban mo. Kalaban natin, kakulangan o sala tayo, o maaaring mismanage lang naman sa pera. Sabi sa mga Hebreo trese singko, huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Jenny, hindi lang para sa iyo to, para din sa mga contractor na nakikinig. Hindi, joke lang. Number two, iset nyo yung unified budget, Jenny. Mag-usap kayo na malinaw tungkol sa kita na pumapasok at sa gastos na lalabas. Live within your means.
Pagka outside your means, gagamit ka ng credit card, mamumroblema tayo. So kung ako sa inyo, ina-advise ko, medyo drastic to ha, putulin nyo muna yung credit cards nyo. Kung hindi nyo makontrol, tanggalin nyo muna lahat ng mga pwede nyo pagkautangan. Gumawa kayo ng essential list, yun lang muna, kuryente, renta, tuition, gamot, yun lang. Kung may extra, saka ka na lang kumain sa labas. Pangatlo, try nyo rin mag-schedule ng kayong dalawa lang, mag-date kayo kahit na mura lang. Hindi kailangan mamahalin, kahit donut at kape lang sa halagang less than one hundred, mag-usap kayo, dapat may intimacy kayo sa isa't isa. Pwedeng kada linggo, may isang araw lang kayong ganon ni mister para ibalik lang yung kwentuhan muna and eventually yung lambingan. Pang-apat, mag-practice kayo ng gratitude together. Instead na lagi kayo nakatuon sa kulang, maglista kayo kung ano kayo meron. Yung gising ka lang sa umaga, that's a blessing. Yung mga anak nyo, that's a blessing. Yung meron kayong bubong na, na tinutulugan, that's a blessing. Give thanks in all circumstances, ika nga. And as I end, Jenny, paubaya mo kay Lord yung kakulangan. Hindi lahat kayang solusyonan ng diskarte. Hindi lahat kayang solusyonan ng ibang bagay. May mga iaatang tayo sa pananampalataya kay Lord yon. Kayang-kaya natin yan. Pray together, hold hands together. Sabihin nyo, Lord, ikaw lamang ang aming provider. Jenny, reminder ulit, mga Hebreo trese singko, huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Tayo manalangin. Lord, alam namin sinasalamin ni Jenny ang napakaraming Pilipino sitwasyon. Lord, alam namin ang pera ay neutral. It's the love for money ang evil. Pag minahal namin ang pera, sinamba namin ang pera, doon nagiging evil. Ito ang bunsod na maraming kasamaan sa mundo. Kaya Lord, turuan mo si Jenny, kanya asawa, na huwag sambahin ang pera, huwag masyadong matakot sa kakulangan ng pera. Matuto sila magdasal, matuto silang live with contentment, dahil never will you leave them nor forsake them.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.